Okay, magandang magandang araw po sa ating lahat mga kababayan na taga-Pandi, taga, mga kalumina. Ah, gagawa po tayo ngayon ng video para po sa mga ibang hindi pa po nakakaalam kung paano magbayad ng bills natin sa Pandi Water gamit ang Gcash mga kababayan, mga kalumina. So, pag meron na po kayong bill, makikita nyo po doon yung reference nyo. So, yun po yung gagamitin natin. Kaya buksan natin yung Gcash natin mga kababayan, kapandi, mga kalumina. So, pag binuksan natin yung Gcash natin, ah, matagal ang ano. Yan. So, ayan, buksan natin Gcash natin mga kababayan para makapag makapunta tayo sa bills. So, punta tayo sa bills. Ayan, punta rin tayo ngayon sa water utilities. Ayan. Tapos, type natin, hanapin po natin mga kababayan yung Pandi Pandi Water District. Ayan mga mga kababayan. Click natin yan. Ayan po mga kababayan. So, lagay natin yung amount ng amount ng ano natin, kunwari one thousand two hundred ay one thousand two hundred. Tapos ito tayo sa ten digit account number. So yung account number ay makikita natin sa itaas nitong ano natin ng ng resibo mga kababayan. So ilagay natin diyan kunwari yung, yung kunwari yung uh, reference natin one two three four five six. Tapos lagay naman natin yung number natin zero nine, yung mobile number natin, tapos yung email address po natin mga kababayan. Ayan. Tapos next na natin. Next. Ayan. Pag na-next nyo po yan mga kababayan, next. Ayan, invalid. Please enter valid ano. Pero ang ilagay nyo dyan yung tamang ano nyo mga kababayan, uh, account number. Tapos next po kayo dito. Ayaw.
Ayaw, ayaw, ayaw. Ayun, basta next po kayo dito. Tignan nyo na lang po mga kababayan kung tama yung ano, yung mga lahat ng mga details na nilagay nyo. So, ganun lang mga kababayan. Bayad ng gamit ang Gcash. Maraming salamat mga kababayan sa panonood nyo ulit ng aking YouTube channel.